May gawa tayo mga mix mga par, no? Ang kwento ng driver nitong M fifty, ano? four M fifty-one na naman ay nag-uubos ng hangin. Ayun, diniagnose namin. Palitan natin ng bagong clutch booster. Diniagnose namin kahapon. Pagtapak ng ganun yung preno na umaandar, hindi naman siya tumitigas. Pero pag ginamit dun sa clutch, pag tinapakan yung clutch at pinagsabay yung preno, ayun, naubusan ng hangin. Ang pag-asa niya lang kasi nito ay may tangke doon sa may ano, sa may ilalim, ano ba yun, yung pondo ng hangin. Ang liit lang, mga three liters tank lang ata yun. Ay may leak yung ano, yung booster. Ganito lang magtanggal mga mix mga paro, tanggalin yung dashboard, kita nyo na yun. Yung apat na tornilyuan dito, yun lang. At ipapakita ko mamaya yung ano, yung damage ng clutch booster. Para mabilis mga mix mga par, no, tong isang tornilyo lang dito. Saka dun sa may harap para mahugot na natin tong clutch booster. Pero tanggalin nyo muna tong ano, tong clutch master. Ito yung luma natin mga mix mga par, oh. Taon na to, ang laki na ng kinita to, hundred thousand na to eh. Kasi Oya company to. Ayan oh, tagas-tagas na siya oh. Leaking na ng hangin dyan oh. Hindi ko na ituturo kasi hirap mag-video eh, isang kamay. Ito yung papalit natin bago. Yan. Para sure ball. Ayan oh, hinipan ng gwapo oh. Ayan, ganyan mag-testing, may tumutunog na gumaganon, singaw na siya. Diyan siya nag-uubos ng hangin. Ayan, need na natin palitan yan ng bago. Ayan oh. Hmm. Ayan. Sa kapag nagpapalit kayo mga mix mga par, no, sukatin nyo na lang din to kasi itong nabaklas na to dito. Ayan, yung sukat niya yan dyan. Eksakto yan sa clutch pagpasok ng cambio. Hindi pwedeng hindi magkaparehas. Kaya dito naman yung adjustan, no. Ayan. Pag nagpalit ng booster clutch, hindi rin basta-basta mga mix mga par, oh. Kalas din yung panel board niya. Ayan, no, sama bracket. No. Kaya pag binaklas nyo dito pa isa-isa, mahirapan kayo. Tapos tignan nyo dito sa harap. Tinanggal din namin yung cover ng ilaw. Dito kasi yung dukutan nyo, no. Ayun, mga assemble ng mga Pinoy kasi Japan to eh. Nilipat lang dito sa left hand drive. Ganyan lang para sobrang bilis. Para hindi kayo mahirapan padukot-dukot ng apat na tornilyo. Dalawang bracket lang dito sa baba saka nandito sa harap. Kaya yung Harap niya ay kalas-kalas talaga. Panel board, panel board lang naman eh, no? Madudukot nyo na mismo yung ano, yung bracket na yan, no? Ayan. Ayan mismo. Ayan. Overlooking tayo. Ayan, no, nag-rescue tayo. Kasi laging kasama natin si Pregs. Kasi tag-ulan ngayon eh. Subdivision ng Talamban to. Ito yung mga hawak natin na sasakyan, no. Ah, Oya. Oya Company Trading. Humahakot to ng mga ano, mga basura ng buong Cebu City. Tayo ang nag-aalaga dito kaya pinalitan natin ng ano, nagpalit tayo ng clutch booster dahil nag-uubos ng hangin, singaw na siya. Papanood nyo naman yung video namin dyan na ano, na hinipan yung helper natin ay may tumutunog, sumisingaw talaga yung pinaka rubber. Ano tawag nito? Ah, diaphragm.